Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ang ating sender ay isang lalaki. Madam, anong dapat gawin sa babae na hindi nagre-response pag kayo na ay, alam niyo na yon, nagjujugan, kahit anong gawin mo ay parang patay na ata. So, ito yung kanyang gustong iparating sa atin na ano ba daw ang dapat niyang gawin. Ayan. Kasi nga kapag sila ay nagjujugan ng kanyang asawa or misis niya, so ito ay hindi na nagre-response, parang patay na. So, syempre magbibigay tayo ng opinion sa mga kalalakihan na naka-experience ng ganito na parang tihaya na lang yung isang babae, naghihintay na lang kung ano ang gagawin sa kanilang mga asawa. Dapat lagi natatandaan na dapat ang isang lalaki ay makipag-cooperate kayo sa isang kababaihan or sa asawa ninyo. Nakikipag-cooperate kayo sa inyong mga misis. Nakikipag-cooperate kayo sa inyong mga misis. Napaka-importante na nakikipag-cooperate kayo. Alam niyo ba kung bakit? Para malaman nila na eto ka na pala, eto yung ginagawa ng isang babae, para hindi na sila nag-i-enjoy. Kasi para sa kanila kapag hindi ka nagreklamo, ay ibig sabihin tama yung kanilang ginagawa, na okay lang sa'yo na nakatihiya lang siya, wala na siyang response kasi para sa kanya kapag nakaraos ka na ay wala na, okay na yon, mahalaga na yon. Kumbaga hindi na siya nag-i-enjoy pa na makipagjugyugan sa'yo kasi feeling niya ha, kasi okay lang sa'yo na ganun yung ginagawa ninyo, routine na ninyong dalawa yon na hindi na nagbabago. So ikaw na nakakaramdam ka na ganito na yung asawa mo, hindi ka na nag-i-enjoy, so mas maganda na sabihin mo ito sa kanya para magawa niyo to ng paraan na mas magandahan. Pwede ba tayong gumawa ng foreplay? Ayan. Han, pwede ba na ito yung gawin natin kasi gusto kong ma-experience? Or Han, pwede ba ito yung gawin mo sa akin? Ah, pwede ka bang sumubo? Ayan, Han, pwede ka bang lumuhod para sa akin kasi gustong gusto ko ito na gawin mo ito para sa akin. At ikaw naman na mister, ay gawin mo din kung ano ang foreplay na makapagpapaligaya sa iyong misis kasi napaka-importante yon. Tanungin mo din siya, Misis, ano ba ang Han, ano ba yung gusto mong foreplay na gagawin ko sa'yo? Gusto mo bang lumuhod din ako para sa'yo? Or Han, gusto mo bang din uh, imumukbang ko rin yung tilapia mo? At least napaka-importante yon na nagsasabihan kayo ng gusto niya at gusto mo. Kasi kumbaga nagkakaroon kayo ng cooperatives, di ba, sa isa't isa. Nagkakaroon kayo ng coordinate sa isa't isa. Napaka-importante yon na malaman niya, malaman mo yung gusto niyo sa isa't isa. Napaka-importante yan para naman kahit paano ay hindi kayo nagsisisi na ganito yung asawa mo, ganito na siya sa'yo. Kasi nga dahil kulang kayo sa pag-o-open sa isa't isa. Napaka-importante nagkakaroon kayo ng komunikasyon. Ayan.
Lalo na pagdating sa intimate moment. Kasi nga ito na yung dapat ninyong ma-enjoy, ma-relax pagdating sa pakikipagjugyugan, pagdating sa ganito, para man ma-express ninyo yung nararamdaman ninyo sa isa't isa at hindi lang yun, nang maparamdam ninyo kung gaano ninyo kamahal ang isang lalaki at isang babae pag kayo ay nag-i-intimate. Masarap kaya sa pakiramdam na mahal na mahal niyo ang isang lalaki at mahal na mahal niyo ang isang babae, tapos kayo ay pagsaluhan. Ayan. Ang intimate moment niyo pagdating sa pakikipagjugjugan, aba napakasarap nun kasi walang katumbas na kasiyahan, walang katumbas na sarap, at higit sa lahat walang katumbas na ligaya kapag kamahal mo ang kasama mo sa pakikipagjugjugan. Yan lagi yung tatandaan mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung ating advice sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.